Yan mga kasagwan, magandang araw sa ating lahat. Maglalatag tayo ngayon ng bubo trap. Ayan o. Yan si Kuya Jan. Kuya Jan, smile muna. Wee! Nandun naman si Daddy Pats yung kasama natin ngayon. Naglalagay siya ng pain sa lata. Yung pain natin mga kasagwan, ano, hasang ng isda, tsaka bituka. Doon tayo sa Bakawan maglalatag. Sa ilog na naman mga kasagwan. Yan ko dyan, baka may gusto kang shout out.
Shout out sa inyong lahat, mga kasagwan.
<laughs> Yan. Madami tayong nalatag ngayon na bubo trap. Malakas na naman yung hangin kuya dyan.
Maganda ngayon mga kasagwan, malaki na naman yung high tide. Pinapanood.
Yan mga kasagwan. Papunta na po tayo sa lalatagan natin ng ano, bubo trap.
Dito na naman tayo sa bandang kuwan.
Papasok na naman po tayo sa ano, tulay namin, no. May mga jackstone. Yan, pasok na po tayo sa tulay. Shout out po sa inyo, kuya. Shout out po. Ah, dito naman po tayo sa ano, tulay. Pasok na po tayo mga kasagwan.
One.
Maglalatag tayo dyan sa ano, ilog mamaya. Yan. Dami ng ano dito mga kasagwan, no? Talaba. Yung mga poste ng ano, yung poste ng tulay, kinakapitan ng talaba, oh. Yan. Latag tayo dito mga kasagwan. Sige. <laughs> Anong klaseng paglatag yan, kuya Jan? Ayun, oh.
Okay na.
Ayos. Latag tayo. Yan. Yung mga latagan natin. Yun, oh.
Ano? Hindi paglalatag ng mga kasagwan. Oh, di ba?
Wow. <laughs>
<laughs> Ang galing ko. <laughs> Dito mga uldol. Puta na lang. Oh. Oh, yan.
Uy.
<laughs> Yan.
Okay, tara.
Okay na. Eh. Ay.
Hapon na ng putik. Yan.
Ano?
Tara, doon naman tayo. Diba? Latag ulit tayo. Yan, ayos. Latag tayo dito mga kasagwan.
<laughs> Baliktad. Yan. Okay.
Pero matanggal.
<laughs> Sapa, sapa. Ayan.
Yan na.
Shout out nga pala kay ano, kay Missus M. Ayan. Maraming salamat sa ano, binigay mo sa amin na sponsor. Malaking tulong po yan sa amin. Yan ka dyan, magpasalamat ka dyan.
Yan, maraming salamat sa iyo, ma'am.
Yan. Shout out sa inyo pa. Sana marami ka pa pong matulungan na katulad namin. Yan. Ito naman tayo mga kasagwan. Latag. Dahan-dahan tayo dito. Madami yung talaba.
Talaba rito.
Yan. Yan mga kasagwan. Ito yung nakakasugat sa paa.
Yun.
<laughs> Ano yan?
Talabahin.
Ito oh.
Ow!
Tara. Yan mga kasagwan. Kung sino yung nakakatanda. Nilatagan natin ito nung nakaraan. Balikan natin. Baka may pumasok na alimango. Yan o. Nandito pa yung inilagay ni Kuya dyan ng mga kahoy.
Yan, lalagyan natin ng kahoy.
Yan o.
Yan. Tatlong piraso. Tigtag tatlo.
Sana pumasok na yung laman dyan. Ano Kuya dyan? Malaking lungga yan mga kasagwan. Kung papasok lang.
Yun. Ayos na yun. Yun.
<laughs> Tara.
<laughs> Mga kahoy, may mga troso na.
Ayan mga kasagwan. Tapos na tayo maglatag. Bali hindi na namin nabidyohan yung paglatag sa ilog dahil tinulungan ko po si Kuya dyan.
Yan.
Malakas na yung agos dun sa ano, unahan mga kasagwan. Kaya tinulungan ko si Kuya dyan sa paglatag para mabilis. Ayan.
Yung iba mga kasagwan, doon kami naglatag sa bandang taas ng ilog.
Gitna. Oo. Ayan, sana swertehin tayo.
Sa mga sapa.
Kaya magpasalamatan mo muna Kuya dyan yung ano natin, mga subscriber.
Ayan, maraming salamat sa panonood.
Ayan.
At comment na rin kayo mga kasagwan kung gusto niyo mag-comment.
Pa-shoutout. Oh. <laughs> Maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads at sa mga silent viewers.
<laughs>
Pati na rin sa mga O F W na palaging nanonood sa vlog namin. Yan, maraming salamat sa inyo. God bless po.
Ayan, mga kita-kits bukas mga kasagwan sa pagpandaw. Ayan. Pauwi na kami.
<laughs>
Ayan mga kasagwan, good morning sa atin lahat. Papandaw na po tayo ng ano, latag nating bubu trap kahapon. Ayan, bali hinantay pa namin na mag-low tide ng kaunti mga kasagwan para hindi na oh, hindi na rin masyado malalim dun sa ano, pagpapandawan natin.
May pumasok pa na alimango.
Ayan, good morning po sa atin lahat mga kasagwan. Ayan si Kuya No ka dyan.
Hmm.
Ano naman si Daddy Pat.
Morning, mga kasagwan!
Ayan.
Pandaw na tayo, magpapandaw.
Oo, sana certain mga kasagwan yung latag natin. Kaka-excite. Ayan mga kasagwan, nandito na tayo. Papandaw tayo dito. Sana may pumasok mga kasagwan. Ah! Bagulan lang. Hmm. Walang pumasok mga kasagwan. Pandaw na naman tayo. Dito yung banda. Dito. Andyan na.
Bubo. Dito. Ayan.
Ay! <laughs> Bagulan lang. Walang pumasok ulit mga kasagwan.
Uh, eh.
Pandaw ulit tayo dito. Sana yung trap. Ayaw, ayan yung trap. Ayan. Kikita.
Abutin na lang natin yung trap. Ayan.
Oh, ang dami ng bagulan, oh.
Oh, bagulan. Dami oh.
Ano?
Yan. Dami bagulan.
<laughs> Ayos na. Pangbin
Marami pa talagang bagulan dito sa amin mga sagwan. Shout out sa mga kumakain nito.
pangbinta. <laughs>
<laughs>
Pandaw mga kasagwan. Andito yun sa bato. Ano ka dyan? Sige. Pino.
Ah, dito.
Oh, yadi. Adi, adi, adi. Yan.
Yan oh. Ano meron? Ay, bagulan na naman.
Oh.
Ano?
<laughs> Mga bagulan.
Ayan.
Mga bagulan lang. <laughs> Wala pa kaming alimango mga kasagwan.
May maybe. May may bibinta na tayong bagulan.
Grabe. Oh, dito. Pandaw ulit mga kasagwan. Nasaan yan kuya dyan? Dito daw mga kasagwan yung latag. Sapa-sapa ba dyan ano?
Ulan na naman.
Oh.
Ayan.
<laughs> Grabe nes. Grabe nes kuya dyan. Wala pa tayong huli.
Ayan. Ano naman tayo papandaw sa?
Sapa-sapa.
Ah, ah. Ay, ay, ay. Nasaan na yun?
Andiyan na.
Nandito, nandito. Ay, mayroon.
Wow! Meron na mga kasagwan. <laughs> Yuyu!
Yes, yes, yo.
<laughs> Ayan.
Mayroon na. Ayan.
Isa na.
Oh.
Kahuli na tayo ng isa oh.
Ayos. Bakla.
Bakla.
<laughs>
<laughs>
Naaway pa niya yung pain.
Ayan. Goods, nakaisa na tayo. Ayos na.
Ay.
May mga bagulan pa no kuya dyan.
May kasama pang bagulan.
Ayan. Shout out nga pala sa mga subscriber namin dyan. Ayan, sa mga lahat na sumusuporta sa vlog namin. Pati na rin sa ano, hindi nag-i-skip ng ads. Shout out po sa inyong lahat. Pandaw tayo dito mga kasagwan. Sana yun.
Mapandaw tayo. Yan, nakikita na nga. Mababaw na.
Babo na dito ano.
Oh. Mababaw na. Ay, mayroon.
Wow! Isa na naman mga kasagwan.
Yan.
<laughs>
Wowie. Huli tayo.
Taas ka dyan, taas. Pa, ano no, pa, tayuin yung trap.
Yan, oh.
Yun, natatabunan ng bagulan.
Tabunan ng bagulan. Ito. Yan.
Baka makagat ng bagulan. Ayun na, nag-aaway.
Ay, nako.
<laughs>
Dalawa na yung huli natin mga sagwan.
Ala!
Dalawa pa lang.
Dalawa pala ang.
<laughs> Hmm.
Pero goods na yan. Salamat pa rin tayo sa ating mahal na Panginoon. May bagulan na tayo, may alimango pa. Yan mga kasagwan, nandito na yung ano, lungga ng alimango yung nasa ilalim ng puno.
Nilalatagan natin kahapon na may malaking puno.
Dito na lang, Pats. Dito na lang, babaw na.
Malaking puno. Yung malaking puno na to mga sagwan. Oh, ayan. May lungga.
Oo. Andawin ni Kuya dyan. Sana pumasok. Hindi kasi yan pumasok nung ano nakaraang pag-vlog natin. Ninatagan natin dyan.
Ah, nandito mga kasagwan.
Wow, mo nandito niya mga kasagwan, no?
Pumasok na. Ayan oh.
Patayuin mo yung trap kaya, patayuin.
Lalaki. Ayan oh. Isa lang yung pangsipit.
Ayan, no?
Yan.
Taba.
Ba, isa lang yung pangsipit niya mga kasagwan.
Taba, kuya dyan, no?
Hmm.
Yan, no?
Ayan.
Tara, sa taas natin.
Ayan oh.
Pumasok na rin mga kasagwan.
Magpapalit na to ng kuwan.
Oo.
Palat ko.
Kasi sobrang taba na.
Lahing. Hmm.
Yan, tara.
Okay.
Ayos. Tatlo na yung huli natin, ano?
Tatlo na.
Ayos na. Pandaw tayo dito sa ilog mga kasagwan. Nandito yung latag natin. Maganda maligo dito sa ilog mga kasagwan, no? Malamig yung tubig.
Malamig na yung tubig. Malamig dito ang tubig.
At saka umaga pa. Ay, masarap talaga maligo kapag ganitong.
Wow!
Yan.
Sana yung pa natin.
Nandito yun.
Bye, bye, bye.
Baka may buaya dito mga kasagwan.
<laughs>
<laughs> Takot ako sa buaya.
Aloy!
Ito yun?
Opo.
Dito.
Atras pa.
Ay, naku. Ay!
Ay, ayun, mayroon.
Mayroon.
Ano yun, kuya? Diyan patay na?
Mayroon patay. Anong nangyari sa kanya?
Namatay mga kasagwan.
Baka gin...
Heh.
Baka kinain.
Patay siya? Anong nangyari?
Ayun, oh, kinain siya.
Kinain. Ano kayang pumasok dito mga kasagwan?
Hehe.
Tingnan natin kung may butas.
Baka ano kuya dyan yung ano, silangan, ah, ganyan.
Oo, yung, yung mahaba.
Oo.
Pumasok.
Ilata mga kasagwan.
Wala namang butas mga kasagwan. Walang
Hala?
Yun, no? Wala nang laman.
Ah, ayan.
Kawawa naman siya.
Inubos yung ano niya mga kasagwan, laman.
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 Oo. Grabe.
Ang lamig ng tubig dito. Ay!
Tara, punta tayo dun. Hindi na sumakay si kuya dyan sa bangka.
Naglangoy na lang ako. Ang lamig dito ng tubig. Ang lamig ng tubig dito.
Okay, latag tayo dyan. Sana meron mga kasagwan.
Eh!
Ay, naku.
Buki nga.
Kahit isang bagulan, wala.
Wala.
May punit siguro yan. Ayan, may papandawin si kuya dyan dito.
Papandawin ako dito ha. Lalim pa dito mga kasagwan.
Nasaan yung latag mo ka dyan?
Dito. Sa may puno na to. Yan lang sa gilid.
Ah, okay, sige.
Yan ko nilagay kahapon.
Ow! Ilan na yung huli natin? Tatlo pa lang.
Wala.
Tatlo. Wow, mayroon isa.
Wow! Mayroon mga kasagwan. <laughs> Masaya na naman si kuya dyan kasi nakahuli.
Wala na naman si Kuya dyan.
<laughs> Yan, no?
Yan o. Isa.
Taas, taas ka dyan.
Meron na naman.
Ayun.
Apat na yung huli natin. Yan, nakahuli pa.
Ayos na. Sira yung lata, no?
Oo, sira oh.
Ubos yung pain.
Yan oh, ubos pain. Yan oh.
Wala, ang iba.
Binutas niya yung lata.
Oo.
Yan oh. Butas.
<laughs> Ayos. Dyan sa ilog ka dyan, may pa. May latag.
Sige, maglalangoy na lang ako doon mga kasagwan.
Oh. Ayan, si Daddy Pats naman yung magpapandaw. Yan, nandun yung latag niya kahapon dun. Paboritong latagan niya. <laughs>
Iwan ko lang kung may laman.
Shout out nga pala kay ano, Miss Easy. Ayan, shout out po sa iyo, idol. Miss Easy, shout out.
Sana meron.
Ay, bagulan.
<laughs> Walang huli.
Tatlong bagulan.
Walang huli yung latag ni Daddy Pats.
Isang kutot, dalawang bagulan.
Ipapandawin tayo dito. Mga kasagwan. Ano na. Ang babaw na, ang babaw.
Babaw na yung ilog ano.
Mm-hmm.
Malaki na kasi yung ano, low tide. May butas doon ng ano mga kasagwan, alimango, pero wala nang laman. Atras, Daddy Pats, atras.
Nahuli na ni ano, ni Kuya Jan.
Nahuli na siguro ni Kuya dyan.
Ang alimango. Ay, wala.
Ay, bagulan.
Kahit bagulan, isa na lang yung pumapasok.
Isang bagulan lang. Oh.
Ayan, ito naman yung sunod.
Ito.
Oo, meron dyan. Nandyan lang yan.
Dito na.
Atras, atras.
Ay, naku.
Ay!
Wala pa rin.
Walang huli. <laughs> Grabe, Nes.
<laughs> Bagulan lang.
Hindi ata makakabili ng bigas, Kuya dyan.
Wala.
Apat pa lang yung huli natin.
<laughs>
<laughs> Mahal ang saging. <laughs> Tag twenty lang ang kilo. <laughs>
Ano naman yung cellphone, nakaabang na naman sa taas.
Mahal ang saging.
Ayun si Kuya dyan, magpapandaw na.
Saging. Yadi, yadi. Sulod.
<laughs>
Baka mayroon. Ay, wala talaga.
Eh! Kahit isa.
Kahit isa, wala.
Bagulan, dalawa lang ano.
Oo.
Isa? Dalawa.
Alapas! Natungtong na ako dito sa may puno. Ay. <laughs>
Wala na namang huli mga kasagwan. Last trap na lang, last trap.
Ay.
Matatapos na tayo. Wala, matumal talaga sa ilog.
Matumal sa ilog. Ay, naku. Ay, ay. Bagulan lang.
Wala.
Bagulan. Ano?
Tara mga kasagwan, buklo tayo dito sa ilog.
Bale yan mga sagwan. Ito lang yung nahuli natin ngayong araw.
Apat na piraso lang oh.
<laughs> Ayan, apat lang talaga. Saka dito naman yung bagulan, lagay na natin sa plastic. Bibinta natin mga kasagwan.
Yan, timbangin muna natin ko dyan.
Bale, timbangin natin yung alimango natin. Yung pinakamalaki natin. Isa lang yung pangsipit. Ilang kilo siya? Oh!
Sobra one fourth.
Oh, ano? Uh,
Mag ilang kilo ata yung apat nating huli.
Hala, baka makaisang kilo tayo. Oy, isa.
Ah.
Pwede. Isa na yan. Okay na yan.
Oo. <laughs> Kay isang kilo na mga kasagwan, apat na piraso.
<laughs> Isang kilo yan.
Ayos na. Yung bagula naman,
Ayos na. Ito naman bibinta natin. Kiluin natin yung sagwan. Wow, sobrang yan. Mga three kilos to. Mahigit. Malapit ng kuwan.
tatlong kilo at saka one fourth mga kasagwan.
One fourth.
Ayan, okay na rin yung huli natin ngayon, Kuya Jan.
Ayan. Ayan mga kasagwan. Bali, hanggang dito na lang yung video natin. Abang-abang na naman sa susunod na video namin. Ayan, maraming salamat sa mga nanonood sa mga videos namin. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan. Kita-kits ulit sa susunod. Bye-bye mga kasagwan.